Eto po yung bago kong kinabibisihan ngayon. Ayan. Ang gaganda ng mga halaman ko, mga ante, ha. Marami pa po diyang kulang, kaya lang ito pa lang yung mga halaman na available sa amin. Ayan. Dati kasi marami na akong halaman, kaya lang napabayaan ko nung nagkaroon ako ng tindahan. Ayan. Pero ngayon mga ante, ayan, inaayos ko po sila ulit. Ayan, ang dami ko nang kulang. Dati nakumpleto ko na yung caladium, ngayon hindi na naman, kulang-kulang na naman siya. Ayan. At yung maganda ngayon mga auntie, nagpagawa po ako ng sarili nilang lalagyan ha. Ayan. Buti nga yung iba nabuhay pa. Naku, kung hindi lang nabuhay, wala na talaga akong halaman ngayon. Nakakainis. Ayan, mabuti ngayon nagkaroon na ng anak yung aking Wave of Love. Ayan siya, oh. Ayan. Ang tagal ko ring inantay yan, ha? Na magkaroon siya ng anak. Ayan. Ang laki niya na mga ante. Ayan. Ayan. I-comment nyo po sa aking video kung ano po yung mga magagandang lalagyan ng bulaklak na pwede nyong i-recommend sa akin.